Hello guys, good morning. Pupunta tayo ng ano, ah, Bato Spring, San Pablo. <laughs> Eh, tara, paksa natin. <laughs> Tara, punta tayo San Pablo, Bato Spring. Hello guys, good morning. Ah, nandito tayo ngayon sa ano, San Cristobal, San Pablo City. Ito yung pinuntahan natin bahay dito. Sila. Pinaghanda kami ng pagkain dito. Ito, pritong talong. Ah, uh, oh, ano to? Ah, uh, bangus ba to?
Sinigang na isda. Hindi, hindi ko alam eh kung anong isda yan eh.
<clears throat> Sinigang na isda, guys.
Ay, paksiw.
Paksi ba yan?
Oo, paksiw. May luya. Oh, paksiw yan.
Longganisa nila, special daw nila dito. Skanin, pritong saging. Ito pinakamasarap dito, guys, kapimbarako. Ang lawak ng lugar nila rito, oh.
Oo, kasi maano sa mga...
<clears throat>
Sabi na sa'yo, may ano din eh.
Tingnan natin, may farm daw sila rito eh. Ah, uh, ito may alaga nga pala sila rito ng ano. Ano pangalan, kuya?
Pitoy.
Pitoy! Hi, Pitoy!
Isang pitbull.
Oh, pitbull ang kanyang breeding. Breed. Lahi, si Pitoy. Tara, tingnan natin, may farm daw sila rito eh. Hello guys, ito nag ito yung special dito sa isa sa special dito sa San Pablo.
ten years, eh, ten years ba nakakababad? Ay, ko sabi niya, abot ng ten years yan, linggo na yan. Ayun, konti lang yung babad to.
Lambanog.
Ayun, may ano, may...
Ayun oh. Ano yung bina ano tong nakababad?
Kalumpit po yan.
Ay, oo. Kasi sa amin ang mga nakababad nalalagay mga tornilyo, mga... <laughs> Hindi, joke lang po, joke. <laughs> Dito.
Hello.
Oo, sarap siguro to lambanog oh. Ito may isang klaseng lambanog dito eh. Ang nakalagay, ano yung nakalagay?
Lemon po, lemon.
Ah, lemon, oh, ito. Lemon, isa sa mga produkto sa San Pablo to. Lambanog.
Sa ano yan? Liliw.
Babad. Ah, oo.
Sariaya?
Oh. Ay, ay, ay. Pero may gab
Dito, may nabibilihan pa rin ng manok. Meron pa rin po.
Lambanog, oh.
Marami pa naman.
Ah, hello guys, pupuntahan na namin yung ano, yung falls dito sa San Pablo. Tara guys, na natin. Play na yan.
Kirampa. Ala ko manununggap yung aso. <laughs>
Pag kung kakagatin ka ng aso, kakagatin mo lang yung panga mo.
Ito ba yan?
Hmm.
Diretso?
Oo.
Ay, good morning po.
Nay, good morning po.
Nakikiraan lang po.
Pailaya na kayo?
Opo.
Apa, apa.
<laughs> Napakalamig daw.
Ito nga, ito yung bakas ng ano.
Inay, napakalamig.
Ano sila, Toby?
Diyan,
Sabi siya, ito yung kotse ni Jailord eh.
pero natin antayin sa labas, baka may mabili pa tayo doon. Pag isang rides pa, papapalitan na natin itong gulong nito.
Oo.
Mhm, hindi, dahan-dahan. Ay, ayun, nalaglag yung jacket ko!
Ay, ano. Makalaglag.
Hindi ko na naalala, may jacket pala ako.
<laughs> Tara, salamat.
Thank you. Ano kasi ako, baka mahulog ako eh. Kala ko tataob tayo eh.
Oo, eh, mahirap ang daan. Eh, paano gagawin?
Dahan-dahan lang kasi, huwag mo ihaharurot pag ganyan ang daan.
Hindi makakaahon ng motor pag hindi mo iyahire.
Ialalay mo yung paa mo.
Tataas ang bato eh.
Dito ang Bato Spring.
Asa na?
Doon, pag ganun.
Asa na siya?
Wala, hindi yun dito pupunta. Iba pupuntahan nun.
Ay ba ba pupuntahan nun? Sabihin, dito muna tayo sa lilim pala.
Oo, may bibilhin daw siya.
Dito muna tayo.
Pause mo muna.
Ah, wala tubig.
Ano ba konti?
Ay, ano pa nila yung motor?
Oo.
Ay, sa laki ito eh.
Marami tao ngayon. Baka di ba wala?
Marami na daw pa.
Na, baka na. Ayan o, ito spring.
Ah.
Sir, mga kabulol, hintay na kami. Paliguan na pupuntahan natin.
No, bili mo na kayo tubig sa Alpha Mart.
Ah, bibili kami. Buti naalala mo ha.
Tapos doon muna tayo ikot mamaya.
Ay. Ah,
Hello guys, dito tayo sa may ano, Alpha Mart, Dolores, Quezon. Bibili tayo ng tubig. Inumin natin. Uh, yun, Wilkins. So guys, bonus yung nabili natin. Pan ten liters. Ah, uh, ano pa? Bili tayo ng ano, chichirya. Ito.
Sarap talaga yung maraming kasama.
Ha? Hirap na.
Pumunta tayo dito, baka basa dito sa labas.
Oo.
Ang dami niya ng luya. <chuckles>
Ito, malayo din eh, no?
Oh.
Bago makarating sa ano, sa resort. Ano ba si Lodi sa kotse?
Hmm?
Si Lodi niya sa kotse?
Mm. Kalong si Mia.
Wala pa yun lang kita ko.
Maliit lang si Lodi, nakasandal pa siya.
Ha?
Maliit lang si Lodi, nakasandal.
Tilapia, Talisay, Batangas. Entrance fee. Day trip two hundred, overnight three hundred. eight to four. eight to four lang pala to. Hanggang four lang pala ng hapon to.
Oh, okay na yun. Uwi pa eh. Hmm. <laughs> Laglag.
Nare.
Laglag sa ano, kumabit sa bato. May bato na daanan eh.
Ang magtataka eh, bundok may mga salbabidan dito hindi. <laughs> Ah.
Palaya po.
Wala sa gitna. <laughs> Wala sa gitna.
Kaya mo. Napa-overtake yata tayo eh.
Hindi dyan.
Parang ano to, sala, yung papasok nila Ongpeng na.
Oo.
Parang ganda yung lugar na.
Oo. Puro puno.
Ah, puro puno. Malayo sa kalsada.
Mm. Yun. Lapit na. Laglag na.
Ha?
Kalimutan ko nagbibideo pala. Kung saan saan na nakatutok yun. Putol-putulin mo naman to eh, no?
Oo. Sobrang haba niyan.
Ang layo ng binay, tas doon ka lang pupunta.
Hello guys, nandito na kami sa ano, sa loob ng Bato Spring. Ito yung office store, pavilion, Malarayat, Makiling Picnic Hunts. Doon tayo. Oh.
Dito ka.
Yan, ganyan mo lang. Hindi mo matakpan yung ano.
Baka doon na lang yung mga yon. Sila pa yun.
Ayun eh.
Cottage. Kahit yung tigpa five hundred lang na cottage.
Saan ba parking ng motor?
Kung saan ka magka-cottage. <laughs> Sabi ko, saan daw magka-cottage? Doon daw magpa-parking eh.
Yun! Ganda! Yun, ang mga parking ng motor.
Sabi ko, saan daw mag-cottage? Doon daw magmumotor, mag, ano, magpa-park. Saan kaya tayo?
Yun ba sabi?
Mm. Parang matao na dito ah. Doon banda.
Linggo ba naman eh. Puno na yung mga cottage eh.
Maraming bakante. Nadaanan na nga tayo, tatlo na eh.
Puno, bakante?
Oo.
Mahal na yata cottage dito.
Ha?
Mahal na yata cottage dito.
Oo, oh, up and down na yan eh.
Malaki na to eh. Doon sa unahan meron din kanina eh.
Hindi mo sinabi.
<laughs> Oh, wala na dito cottage. Doon na nga din. Balik na lang tayo.
Hindi, ayun pa oh. Pangit ng ganong cottage eh, no?
Ha?
Yung ganitong cottage.
Oo. Ayun o, five hundred yung ganyang cottage.
Eh, doon kaya sa may ano?
Saan banda?
Saan may nakita mo?
Ewan ko kung magkano doon. Saan ba tayo? Cottage. May cottage pa ba doon?
Saan tayo?
Saan? Doon pa? O, doon pa daw. Tingin daw doon. Malayo sa ano. Lahat yung malapit sa falls. So, ano, mga gamit. Malayo na dito siya eh. Malayo sa falls.
Oh, malayo sa falls.
Liblib na to eh.
Ah, walang cottage dito. Ito, ganito oh.
Wala na. Sa unahan na lang. O ba, mayroon sa unahan, di ba? Malayo sa ano. Malayo sa falls. Walang babaan dyan eh.
Ano?
Ipatay mo nga muna.
Bato Spring. Ah, San Pablo City. <coughs> Hmm. Bato Spring, San Pablo City. Pag pinindot mo yan, picture na yan. Ngayon, kahit naka-video yan. Oo.
Ang dami nila, wala silang talong.
Hello guys, kain na na nga pala kami dito. Oh.
Tama lang yan, pag kumain, diyan ka na rin maghuhugas.
Longganisa. Manok. Paksiw na bangos. Pritong talong. Nilagang mani. May alamang, nilagang mani. Siyempre may soft drinks. At siyempre meron ding mamaya, mamaya, mamaya. May serbesa tayo dito.
Mm, mababasa kayo.
Ayan guys, kain tayo, kain.
Diyan dito.
Ito guys, Bato Spring, uh, San Pablo, Laguna.
Lilibutin natin para makita natin kung yung ganda ng view nila dito. Dami naliligo. Linggo ngayon. March ten, twenty twenty-four. Full safety rules. Crystal clear din yung tubig dito. Lino ng tubig eh oh. Ay pare. <laughs> Diyan ka pala.
Nalipot ko na daw, pare. Di, ah, di nagbago yung uh, unang punta ko.
Ayun.
Ito lang, ito lang nare-rebate to, to.
Ngayon ko na. Ay, ito dati wala to.
Ito, to.
Ay, ito dati wala to.
Meron dyan, pero hindi ganyan itsura niyan.
Oo.
Ah, talagang bato, pare. Eh, sinementado na loob niyang ilalim niyan eh. Sinementado na. Doon, mara doon, marami, doon maraming tao dahil doon malalim doon.
Hindi ng tubig eh, no? Oo, malalim oh.
Dahil may nagdadive.
Ito, pang bata eh, no?
Bata yan doon.
Meron pa sa dulo.
Oh, maganda doon simula, pare.
Tara, titignan natin.
Maganda ng ano.
Tignan ko muna. Tama ka.
Hindi, magkano pa
Ah, ah, sige pare, ah. Tignan ko muna pare, ah. <clears throat>
Ang lamig, gago.
Malamig, te.
Ang lamig.
<laughs> Pala yun, oh. Ganda. Full safety rules.
Ah, ito pala yung part ng malalim. Hello guys, sumahon na kami. Nadali ako sa lulod eh, oh. Dugo. <laughs> Kaya nga eh. <clears throat> Sarap ng tubig, malamig. Pumasok kayo dito, two hundred ang entrance.
Dagat.
Ito yung pinaka-attraction dito eh, na? Na, ang malaking falls eh, na? Ah? Ito yung pinaka-main attraction, Mare, na? Ang ganda naman talaga eh, oh. Dami ng tao, no? Oo. Balik muna kami sa cottage, guys.